Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat,
Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat,
Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat,
Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat,
Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat,
Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat,
Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat,
Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat,
Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat,
Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyon sa galit ng Diyos, sapagkat nasusulat,
Akin ang paghihiganti, ako ang gaganti, sabi ng Panginoon.
Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa.
Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa. Mga minamahal, huwag kayong maghihiganti. Ipaubaya ninyo iyan sa Diyos. Sapagkat sinabi ng Panginoon sa kasulatan, Ako ang maghihiganti. Ako ang magpaparusa. Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa. At mayroon ding nakasulat na ganito, Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya.
Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya." Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya." Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya." Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya." Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya." Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya." Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya." Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya." Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya." Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya."
Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya." Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya." Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya." Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya." Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya." Sapagkat kilala natin ang Diyos na nagsabi, "Ako ang maghihiganti, ako ang magpaparusa." At mayroon ding nakasulat na ganito, "Hahatulan ng Panginoon ang mga taong sakop niya."
Sapagkat kilala natin ang nagsabi,
Akin ang paghihiganti, ako ang magpaparusa.
at siya rin ang nagsabi.
Hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan.
Sapagkat kilala natin ang nagsabi,
Akin ang paghihiganti, ako ang magpaparusa.
at siya rin ang nagsabi.
Hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan.
Sapagkat kilala natin ang nagsabi,
Akin ang paghihiganti, ako ang magpaparusa.
at siya rin ang nagsabi.
Hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan.
Sapagkat kilala natin ang nagsabi.
Akin ang paghihiganti, ako ang magpaparusa.
At siya rin ang nagsabi.
Hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan.
Sapagkat kilala natin ang nagsabi.
Akin ang paghihiganti, ako ang magpaparusa.
At siya rin ang nagsabi.
Hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan.
Sapagkat kilala natin ang nagsabi.
Akin ang paghihiganti, ako ang magpaparusa.
At siya rin ang nagsabi.
Hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan.
Sapagkat kilala natin ang nagsabi.
Akin ang paghihiganti, ako ang magpaparusa.
At siya rin ang nagsabi.
Hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan.
Sapagkat kilala natin ang nagsabi.
Akin ang paghihiganti, ako ang magpaparusa.
At siya rin ang nagsabi.
Hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan.
Sapagkat kilala natin ang nagsabi.
Akin ang paghihiganti, ako ang magpaparusa.
At siya rin ang nagsabi.
Hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan.
Sapagkat kilala natin ang nagsabi.
Akin ang paghihiganti, ako ang magpaparusa.
At siya rin ang nagsabi.
Hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan.
Sapagkat kilala natin ang nagsabi.
Akin ang paghihiganti, ako ang magpaparusa.
At siya rin ang nagsabi.
Hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan.
Sapagkat kilala natin ang nagsabi.
Akin ang paghihiganti, ako ang magpaparusa.
At siya rin ang nagsabi.
Hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan.
Sapagkat kilala natin ang nagsabi.
Akin ang paghihiganti, ako ang magpaparusa.
At siya rin ang nagsabi.
Hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan.
Sapagkat kilala natin ang nagsabi.
Akin ang paghihiganti, ako ang magpaparusa.
At siya rin ang nagsabi.
Hahatulan ng Panginoon ang kanyang bayan.
Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak." Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak. Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak. Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak. Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak. Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak. Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak. Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak.
Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak." Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak. Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak. Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak. Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak. Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak. Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak. Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak. Sabi niya, "Ako ang maghihiganti at magpaparusa sa kanila, sapagkat darating ang panahon na madudulas sila. Malapit nang dumating ang panahon ng kanilang pagbagsak.